Yan, isang magandang umaga mga ka-farmers for today's vlog. So ito na po yung ating onion. Update po natin yung bagyong nagdaan na Ramel. So hindi naman po masyadong malakas yung ulan dito, yung malakas talaga as in. So mahina lang naman yung ulan. Kaya medyo hindi nabalda yung ating punlang sibuyas. So ayan na po siya, oh. Nagapalabas pa lang. Mga pang hindi nakalabas. Ayan. So ayan guys, inisprayan lang ng tubig. Tubig lang muna para mahugasan. So bata pa kasi pag ano, fungicide ang i-spray. So ano pa lang naman kasi ito, 10 days. 10 days pa lang siya. Kaya hindi pa kami pwede mag fungicide. Siguro mga ilang araw pa. Mga 14 days ganyan. Medyo ano lang muna, matabang. Pero dito nag-spray na kami ng yung Excel Primera. Pangpaganda ng ano yung sibuyas. Parang fertilizer, ano, foliar. Pampaganda pati ng ugat. So yun lang po update natin sa onion. So hindi naman grabe yung ano, yung ulan dito sa amin. Maghapon na ulan lang pero may patigil-tigil lang na konti, pero hindi gaanong malakas talaga. Kaya medyo okay-okay pa yung sibuyas, hindi nagkaroon ng ano, tama. Ayan guys, hindi na punlaan yun. Dugtungan kasi yan. Ito yung sobra sa isang lata dito. Ayan guys, so makapal oh. Ayan guys, sibuyasan lahat yan. Ayan oh. Sa kapitbahay namin, pinsan ko.